Hi guys! Another day, another vlog. And nandito kami sa Costco, Zama. And first time lang namin na makapasok ng Costco sa buong buhay namin. <laughs> So buti na lang meron kaming uh, Filipino friend na member ng Costco and nag-aya sila na pumunta dito. So sabi namin, hindi kami bibili and titignan lang namin kung ano yung itsura ng Costco. Kasi nga, hindi pa namin um, <clears throat> nararating yung Costco. Although, may idea kami na pang bulk or wholesale na bilihan yung Costco. Kaya sabi namin, hindi kami bibili kasi natakot kami, wala kami pambili. <laughs> So, eto, so, pangmalakihan nga siyang mga sizing ng, ano, ng mga, ng mga goods. So, yan, yung mga chips. So, ito yung Ferrero, nasa one thousand one hundred yen, nasa five hundred pesos. So, maramihan na siya. Meron ding mga, um, clothes, mga three pack, ganun. So, yun yung, ano, marami siyang mga variety, iba't ibang klase. So, meron din siyang appliances kung nakita nyo kanina dun sa unang part ng video. So, dito pala, dito ako nagkaroon ng idea na dito siguro masarap bumili ng mga pangbalikbayan box. So, naisip ko yung mga tita ko noon ng, sa, sa U S. Siguro sa U S merong ganito. Meron din ganito, di ba, sa atin sa Pilipinas, yung S N R. Pero hindi ganitong kalaki na pang bulk order. I don't know. Pero hindi kasi ako masyado sa mga ganon kasi nga hindi naman ako bumibili ng maramihan. And so, nagkaroon ako ng idea na, yun nga, na ganito siguro yung mga, uh, dito bumibili yung mga tita namin para pang balikbayan box. Kasi talaga naman na mura siya and parang sulit kasi dala-dalawang pack yung ano, mamaya makikita nyo na pwede siyang pangmaramihan, dalawang, parang buy one take one na yung ibang mga items. Ganun. So, kung bibili kayo sa supermarket, pa isa-isang piraso, tapos, ano, yung presyo, di ba parang halos ga-, ganun din. Pero dito, yung presyo, ganun din. Pero buy one, take one, parang ganun. So, meron din siya mga laruan, mga pang swimming pool, ganyan. Lalo na malapit na yung summer. Yan. So, merong iba't ibang Costco na branch. So, dito lang yung malapit sa amin. May Costco na Yokohama, malaki doon. So, yun. Ito, meron ding mga, ano, mga Lego, mga laruan, mga Crayola, and meron ding mga fabric conditioner, yan. So, meron ding, ano, y-, ayan yung mga pangmaramihan, pang party goods, ganun. So, meron ding fruits, at ito yung mga muffin. Meron ding cake. So, yung muffin, alam nyo ba, buy one, take one pala yun. Tapos, ganun na siya karami.
So, una sabi namin, hindi namin alam. Ito pala yung broccoli. So, yung broccoli, ang dami na niya. Tapos, magkano siya? seven hundred ninety-eight yen lang, di ba? Kasi pag sa store, minsan bumibili kami three hundred yen, tapos nasa one-fourth lang nun. Kaya, feeling ko, parang ang mura dito kasi bulto-bulto yung mga ano sizing. Tapos, yun nga, alam nyo ba yung kwento dun sa muffin? Kasi isa lang yung binili nung friend namin. So, nung nag-cashier na kami, nagbayad na kami sa cashier, sabi buy one take one daw. Eh, hindi nga namin naubos. Kaya, sabi, sayang naman daw kasi buy one take one. Hindi kami pinalabas at pumili pa daw kami ng isa pa. So, yun. And ito pala, meron silang cake dito na square. Alam nyo ba dito sa Japan, hindi common yung ganitong kalaking cake kasi circle lang, tas maliit lang, tapos nasa three thousand yen. Pero ito, nakikita ko nga to sa mga, sa mga videos na yung Costco nga merong rectangle, hindi pala square, rectangle. <laughs> Rectangle na ano, and then yung parang sa atin sa Pilipinas, Goldilocks. So dito pala yun makikita sa Costco. Online din pala sila na order. Pero alam nyo ba dito sa Costco, hindi kayo makakapasok pag wala kayong membership card. So yung membership card, four thousand yen, one year, nasa two thousand pesos. So pwedeng magdala ng dalawang tao yung isang member card. Kaya yung friend namin, mag-asawa sila, pareho silang may members card. Kaya nakapasok kaming apat. So kung nakita nyo yung mga tinapay kanina, more on tinapay sila, and ito naman mga meat, diba ang lalaki, ang dadami. So pwede nyo naman tong hindi isahang luto. Ang ginagawa ng iba ay nire-ref or hinahati-hati nila para sa ibang menu or sa ibang rekado ng mga ulam. So para makatipid, yung isang bilihan lang sa isang bilihan, pwede nyong hati-hatiin. And then ito, dito makakabili din ng chicken, yung parang lechon manok. So yan, kasi nga walang lechon manok dito guys sa Japan. So wala. So pag Christmas meron, pero mga half hati-hati lang. So ito pala yung mga sizing and iba't ibang mga klaseng pagkain na makikita nyo dito sa Costco. And kung napansin nyo kanina sa Costco, ayan pala yung mga pizza, ang lalaki din. So kapag may mga party kayo, dito kayo bumili. Pero dapat member kayo or meron kayong friend na member ng Costco para makapasok. Kasi sa entrance pa lang, kailangan na na pinipindot yung card, ini-scan. Tapos syempre meron sila ditong mga tissue, mga iba't ibang klase din. And kung napansin nyo kanina, yung mga tinapay, more on mga tinapay dito guys. Kasi nga, Um, yung mga iba yung madali ang kain, ganon. So, ito yung bath tissue. Ang dami na niyang sizing, thirty pieces yata yun. So, yun, bumili kami nun. And meron din silang frozen goods, cheese pizza, and ano pa pa to? <laughs> Yan. Ito yan, ito yung peanut butter. Tingnan nyo naman, buy one take one. Nasa two thousand five hundred yen. Nasa one thousand two hundred pesos, diba? So, kung ipapapackage mo yan, sulit na sulit na. Tapos, may Quaker Oats din. Yung Quaker Oats, wala dito niya sa Japan. Pero dito nyo siya mabibili sa Costco and then sa mga international stores. Yan. And meron din silang mga iba't ibang klaseng cereals. So, alam nyo ba, naghahanap talaga ako ng Quaker Oats noon pa. And ito yung pa, ano, green tea matcha. So, nasa one thousand three hundred yen, nasa seven hundred pesos. So, ganon. And meron din silang mga Lipton Thomas Tea. Yan, di ba? Kilala naman yung Lipton Tea. Meron din silang mga Spam and lahat-lahat, ang dami-dami. Ayan, corned beef and then pork and beans. Alam mo yun, yung ito yung mga products <laughs> na nakikita ko talaga sa mga balikbayan. So, nagkaroon talaga ako ng idea na dito pala bumili sa mga maramihang ganito pag magpapabalikbayan box. And kung malakihan kayong pamilya na kahit nandito sa Japan, pwede yan basta ilagay nyo lang sa freezer and para makatipid-tipid. Pero kami ng asawa ko, ayaw niya, ayaw niya magpa-member <laughs> dito. Kasi nga daw sayang. Kasi itong mga Japanese, hindi sila maramihang kain. Yung gusto nila yung nako-consume nila, nauubos nila yung binili nila. Eh kasi diba, hindi, yung iba mahilig mag-hoard. Pero kami, sa family namin, hindi kami mahilig mag-hoard kasi nga ayaw niyang masayangan. Yun, kaya hindi kami bumibili ng maramihan. Kaya yung ibang ginagawa, bibili ng maramihan, tas haha-, ihahati, hahati-hatiin sa mga ibang friends, tas bayad-bayad na lang, share ng bayad, ganon, hati din sa bayad. So, tingnan nyo naman, ang laki ng pang, ano, pang hand soap. Diba? Halos, ano kaya nga sabi ko, parang yung Dove, ang laki, sabi nga namin, it's Dove, ganon, ganon <laughs> siyang kalaki. Kasi dito nga sa Japan, maliliit yung mga serving, maliliit din yung mga packaging. And itong macadamia, tingnan nyo naman, ang laki ng box niya, two, three, ganyan. So, dito din, pwede nyong ano, yung, ayun, tingnan nyo yung Meiji, oh, ang laki ng box. Pero syempre, yung loob niyan, ano, maliliit. Pero syempre, naka-package and madaming pieces.
So, yung iba, alam nyo ba, ang ginagawa, um, bumibili sila dito, tapos pinapadala nila sa Pilipinas, and then binibenta nila sa Pilipinas. Ganon yung mga, ano, mga Japan items, binibenta nila ganon, yung maramihan. Mag-effort ka lang talaga, dapat talaga dito may sasakyan ka para pag madami kang bilhin, hindi hassle pag magte-train. So, yon, ito din, oh, tingnan nyo naman magkano. Tapos, ayan, Oreo. Yan. So, parang maramihan. Kung lagi kayong mamimili dito, ay naku, talagang lalaki talaga kayo. <laughs> Kasi ang daming serving. Pero alam nyo ba dati, ano, sanay din naman akong kumain ng maramihan. Pero nung nagtagal na ako dito sa Japan, parang ano, nalulula na ako kapag madami yung mga nakikita ko, yung mga nakakain ko, yung mga nakikita kong malalaki, ganun. So parang nasasanay na din ako sa mga liliit na serving. Pag tumatagal ka sa Japan, ganun na. Parang sasanay ka talaga. So ito barley, oh, isang box. Oh, ayan. Oh, sino magpapabili, magpapasabay ng barley, message lang. Pero babayaran niyo ako ha. Cetaphil, oh, dalawang, ano na siya, dalawang lotion na siya sa isang box. Tapos ito ay ginseng. So, yan, ginseng. And meron din silang Cetaphil na toner o dalawa na agad, diba? So, diba, oh, three thousand yen. O, da-, dalawa na sila agad. So, and then, andito may mga socks, mga Adidas pa nga, nakapack, ganyan. And meron ding oil, tama, canola oil, two thousand eighty, ganun ang kalaki. Eh, yung nabibili namin dito sa supermarket ng Japan is nasa one thousand or two thousand yen. Tapos parang half lang nun na galon. Ganun. Tapos ito, mayonnaise. O, ang laki-laki. Parang yung pangalan ng Costco is dapat ganito siya bigkasin. Costco. Ganon. Tapos ayan, o, di ba yung, yung nori, ang dami din. And meron din kayong makikita ditong mga, mga unan, mga home, ano, home appliances, mga linen, ano ba tawag dito? Linen, mga cover ng bed cover, and everything na pangbahay. As in, lahat-lahat na siya. Ayan. Tapos may foam pa nga. Ayan, True Sleeper, and meron din yan mga chocolate, almonds. Yun, ang sarap talagang mamili dito para iuwi, balikbayan box, pasalubong, ganyan yung pang maraming nag-iintay sa sa Pilipinas. O ayan, pag uwi, o ayan, dito kang bumili.
So, madami nga lang tao kapag ka weekend. Kasi ngayong araw na to yun eh, Sabado. So, siguro pag weekday, wala namang masyadong tao. Kaya, ano, ngayon kasi parang ang dami. Parang, basta nakakalula pa din. <laughs> Parang ang dami-daming tao. Ang ganon. So, siksikan, bungguan, ganon. <laughs> So, yan, Kirkland. Alam ko yung Kirkland, pang Amerika talaga yung tatak niya ni Kirkland. So, kaya nga, nung bumili kami ng tissue, tissue na Kirkland, sabi ko, eh, di ba sa Amerika, hindi naman na tutunaw yung tissue dito sa toilet. Kasi di ba dito sa Japan, pina-flush yung sa toilet. Pero sabi nung kaibigan ko, bumili daw yung biyanan niya ng gano'n na Kirkland na tissue na, na fa-flush naman sa toilet. Kaya yun, bumili na rin kami. Tingnan nyo yung Haribo, di ba ang laki? Tapos itong, ano yung masarap na yun na biskwit, ang laki din. Tapos, basta ang lalaki ng serving. Tapos yung mga mango juice, dalawa na rin siya sa isang box. Tapos yung mga cheese, yan, kung mahilig kayo sa mga cheesecake, ganyan. Ang laki. Tapos yung mga juice, ayan, di ba? Basta, ang laki-laki niya. Tapos, yan yung milk. Alam nyo ba yung milk? Dalawa na yan pag binili nyo. So, bumili, ka, bumili rin kami niyan. Ito, tamago or egg. Yan yung tamago. three hundred seventy lang siya. Ilang piraso na. And meron din syempre sweet tocino sa, na katulad sa atin. Sweet tocino, longganisa, meron ding hot and spicy. Tapos meron ding pangkarage. And alam nyo, tingnan nyo yung onion, magkano? nine hundred eighty yen. Tapos ang dami na. O, diba? Parang sulit na sulit talaga dito. Tapos, ito yung mga school supplies. Meron din sila niyan. So, yung packaging tape, one thousand yen. Ang dami na. Yung eraser, ang dami na din. Nasa nine hundred yen. Tapos, yung mga, basta, glue, ganyan, nasa one thousand yen. Yung origami, one thousand yen. And ito yung maganda, yung eraser siya na Mount Fuji. So, kapag na-erase nyo, nag-shape siya ng Mount Fuji. O, di ba? Japan na Japan. Or na tatlo, nasa one five. So, yan yung pangmaramihan na gamit, ganyan. And mga color pencils. Yan, ang dami, di ba? So, yung parang pag mamimili ka, pag papasok sa school yung anak mo. Tapos, yung mga nawawalang pencil, di ba? O, bumili ka na ng maraming pencil and maraming color pencil, pati permanent marker. Yan, ang dami na din. And meron din ditong thermoflask. Tamo, dalawa na sila. Dalawa na din. So, nasa three thousand yen. Nasa one five pesos, kumbaga isa. So, yan. Parang laging buy one, take one siya. <laughs> Laging dalawa-dalawa, di ba?
Kaya kung may pagbibigyan ka, maramihan, o oh, ayan. Sa mga wholesale na mga ganito, and sa Don Quijote, yon um, tax-free naman doon. And maramihan din yung ibang mga pampasalubong. Pero ito, tsaka Don Quijote. Ayan, pati yung KitchenAid na mixer, twenty-five thousand yen. So, nasa, ang hirap mag-convert. Basta i-divide nyo na lang by two. Ayan, tapos mga Starbucks na spring kasi mag-spring na. Meron ding mga Nescafe Gold, ganyan na maramihan. Ayan. And meron ding mga madami mga cookies, chocolates. Ayan, pang maramihan. So, meron ding mga fish oil. Ayan, dito pala yung mga malalaki na mga bote ng mga vitamins na mga pinapadala sa amin noon. Ayan, dito pala yung nabibili sa mga ganitong wholesaler. Ayan. Tapos, mga calcium, vitamins, ganyan. So, ayan. And alam nyo ba, ganito yung mga bumibili. Ayan, no, by cart sila. Ang dami nilang mga pinapamili. O, galon-galon, ganyan. And meron din palang kainan dito. So, after nyo magbayad sa cashier, merong kainan. Pag napagod na siguro kayo magtitingin-tingin at mag-shopping. So, yung kain dito, kainan, ang laki ng serving. Pero, ang mura lang, three hundred eighty lang yung one slice pizza with unlimited na drinks. So, that's all for today. And ganito pala pagkayan card. Pero hindi sa amin yan ha. And ayan na yung pinamili namin. Salamat sa pagsama. Sa susunod ulit.